Good morning! Ayan, good morning mga kapalangga. Good morning. Ayan, Sunday morning guys. Ayan, uh, go to church tayo. Ayan, magsisimba kami ni Missus guys. Kami lang dahil uh, tulog pa yung aming mga ano, kasama. So ayan, tara, let's go! Ay guys, kasama ko pala si Missus Uh, tricycle lang kami guys dahil uh, wala kaming service. So ayan, nag-tricycle lang kami ni Missus Ayan, pasok na tayo guys. Simbahan guys. Oh. Uh, Sacred Heart. Eto na nga guys, ayan, mag-uumpisa na ang misa guys. Ayan na, sa seven A M kami guys, medyo tinanghali na kasi kami ng gising. Eto, mag-uumpisa na ang misa guys. Ayan.
Loob na maging handog. Hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Anak, Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Kasalanan sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Tapos na ang misa guys, uwi na kami. Guys, ah, tapos na ang misa guys, ah, uwi na kami. And God bless us all. Yun na nga mga kapalangga, ayan. Tapos lang namin magsimba. Ito, ah, pahinga lang muna tayo kasi siyempre mamaya bibiyahe na naman. Iyan na. So hanggang dito na lang ang aking vlog. Ayan, maraming salamat sa mga dumadaan dyan. Thank you so much. Sa aking vlog ha. Hindi dito sa ano, yun oh. Bye-bye! I love you all.